hanggang sa lumitaw ang tiyak na patunay. Ang kamakailang pananaliksik ay nag-alok ng mga alternatibong paliwanag para sa orihinal na 1977 detection. Ang mga siyentipiko sa University of Puerto Rico ay nagmumungkahi na ang wow signal ay resulta ng magnetar flare na tumatama sa malamig na hydrogen cloud, na nagiging sanhi ng pag-emit ng radio waves sa pamamagitan ng prosesong tinatawag na superradiance. Ang hypothesis na ito ay nagpapaliwanag sa parehong intensity ng signal at sa pansamantalang katangian nito habang nananatiling nasa loob ng mga hangganan ng kilalang pisika. Gayunpaman, ang teorya ni Loeb ay nananatili dahil ito ay tumutugon sa mga natitirang tanong tungkol sa 3I/ATLAS na ang mga conventional model ay nahihirapang ipaliwanag. Ang matinding komposisyon ng kometa, maagang simula ng aktibidad, at metallic gas emissions ay lahat ay tumuturo sa mga proseso ng pagbuo.